Ito guys, meron tayong ginagawa na ano. Itong Honda Wave one two five. Ah, malakas siya sa gas kasi pag tumatakbo, yung isang litro parang wala pang fifteen kilometer eh, nauubos na. Malakas kumonsumo ng gas itong ano, itong Honda Wave one, one two five. Oo, normal naman na malakas talaga sa gas ang Wave one two five dahil malaking makina nito. Pero yung usual na Wave one two five, hindi ganun kalakas dapat na parang wala pang fifteen kilometer or fifteen kilometer lang tinakbo mo, ubos na yung, ah, one liter. Yun yung napansin natin dito. Para siya nagmumumog ng gasolina. Kaya ngayon yung chinek natin, nagtataka tayo ba't malakas sa gas. Ah, minsan ano siya, yung parang parang ano siya, yung nabubulunan o yung parang may barado. Ngayon yung chinek natin, itong itong ano niya, yung carburetor, ayun. Yan yung sa sa hangin niya, sa air, ito. Ito kasi yung sa air, air fuel mixture. Ayan. Kung napapansin nyo, ayan, oh. Ito naman yung sa idle, sa minor. Ayan. Yung chinek natin, masyado siyang malaki yung bukas niya. Kaya pagka pinapaandar natin, umaandar na. Kaya yung parang usok. Meron siyang ano, meron siyang meron siyang kulay itim na usok na para siyang carbon. Yun. Yun yung napansin natin dyan na yung kulay itim yung usok niya. So, yun yung indication na overfeed. Sobra sa gas yung, yung tinatapon ng karburador dun sa combustion chamber. Papunta rin sa yung sunog niya. Hindi nasusunog lahat, nagiging ano lang siya, carbon. Nagiging kulay itim. Dapat walang usok na itim yan. Meron man, konti lang. Pero sa ano nito, makapal yung napansin natin, makapal siya. Tapos halos nabubulunan pa siya. Parang kala mo barado. Yan, kaya yung chinek natin, ito yung napansin natin. Kasi itong karburador na to, bago pa to eh. Ayan. Bago-bago pa yan. Kaya nung chinek natin ito, sobrang laki ng ano niya, yung sa air, yung pihit sa air.
Yan. Kaya yung sinara natin, ilang pihit yan, ang dami. Kasi ang pagtotono naman ng ginagawa natin ito, yung mga uh, one, ano lang, yung parang three fourth lang. Halimbawa yan, nailak na, naisara na natin yan. Ayan, pakanan yung sarado niyan guys. Pag ano, isasarado nyo, pakanan yan. Yan, sarado na siya. Hindi start yan pag nakasarado kasi ano yan eh, walang hangin na ano eh, binibigay. Kaya hindi na mapapa-start. I-start yan pero mamamatay din kapag ano. Tingnan natin kasi ayan, dapat maisara na maigi yung pinakasagad niya. Yan, importante rin ginagalaw to para hindi siya tumigas. Minsan pinipihit-pihit din natin. Yan, sarado na siya dyan. Yan, naka-close na yan. Nakasagad na yung sara niya. Tingin ko hindi natin i-start eh. May start siya pero mamamatay siya. Kasi nga kulang sa hangin. Kaya ang gagawin natin, i-bubuksan natin ng half. Ayan. Half. Tapos, uh, isang full. Bali dalawa pag full. Dalawang pihit. Kasi, di ba ito yung, ayan, pinasarado. Tapos pagka pinihit natin ng isa, tumapat doon. Natin kung nakikita nyo yan. Yan, half yan. Pag isang ikot pa, yan, full. Ngayon, uh, one fourth na lang. Ayan. Tapos, dyan na tayo magtitimpla ng minor. Ayan. Dyan na tayo magtitimpla ng minor. Lakasan natin. Ayan. Dito tayo. Ngayon, kapag na, na i, ano nyo na sa one full and one fourth, dito na tayo mag-adjust ng minor. Ayan. Kasi ang ginagawa ko rito minsan, sa akin, minsan ano lang ginagawa ko, three fourth lang. Minsan one and one and one fourth. Depende sa reading ng spark plug. Yan. Sa akin gagawin ko dito, ano lang siya.
Ang gagawin ko dyan, three fourth lang. Half, then one fourth. Yan. Yan. Kasi kapag masyadong maraming pihit pabukas, pakaliwa, ano siya, yung more on air siya. Ngayon dadami yung hihingiin na konsumo ng gasolina. Kahit mababa ang minor natin. Yun nga, yung, yung, yung dahil nga sa air na yon, air fuel ano na yan, screw na yan, dyan dumidepende yung itatapon na gasolina ng motor. Ngayon pagka kagaya nung napansin na check natin na sobrang daming pihit, halos ano, mga apat na ano siguro, apat na full, apat na full na eh, ikot or lima. Kaya sobrang lakas sa gas. Ngayon, ang indication naman nun, mapapansin nyo, sobrang lakas sa gas, mabilis maubos. Tapos, uh, may usok na lumalabas dito, pero kulay itim. Ibig sabihin, yung kulay itim na yun, yun yung gas na sobra yung tapon. Tas, hindi niya nasusunog lahat, nagiging carbon. Itim siya. Yun yung nagiging carbon, yun yung tinatawag na carbon ano, or nagde-deposit. Yan, mangingitim. Tas minsan, titignan din natin sa reading ng spark plug kasi kung ano yung pihit natin dyan, kailangan ma-read natin yung spark plug box. Tatanggalin natin yung spark plug, tapos titignan natin yung reading. Kapag maitim, halimbawa itong meron akong hawak na spark plug. Kapag maitim sobra, halos may mga carbon na itim. Yun, ibig sabihin nun, overfeed, rich, rich. Masyadong maraming gas yung tinatapon. Kaya hindi nasusunog lahat. Kaya nangingitim yung dito sa spark plug. Ngayon, kapag ka, dapat ang tamang timpla, yung brownish lang siya. Yung parang medyo brown lang siya. Hindi siya maitim. Pero wag naman yung sobrang brown na halos wala nang ano. Kailangan yung brownish lang ang kulay. Yung medyo brown-brown lang ang kulay. Yun yung uh, ano lang, yung sakto lang yung consumption ng gas, yung tapo ng gas. Lagi natin tatandaan kapag ka maitim ang spark plug na puro carbon deposit, itong dulo niya, Ibig sabihin yan, ano yan, uh, overfeed yan. Maraming tinatapon na gas. Kaya nagtataka tayo, bakit malakas yung gasolina? Malakas sa gasolina yung motor. Kaya importante rin na, na nag-spark plug reading tayo para makita natin kung minsan binabaklas natin yung spark plug, titignan natin kung tama yung air fuel mixture, yung consumption. Ayan, binabaklas din natin yan. Ngayon, tataka kayo, bakit malakas sa gas? Baka sobra sa overfeed, overfeed or ito, sobra sa gasolina. Kaya ito, nagtataka tayo bakit ganun kalakas. Malakas yung wave na to. Halos wala pa daw, wala pang fifteen kilometer. Uh, malakas na sa gas, isang litro, ubos na. All, uh, usually naman kasi pagka one liter, dapat yan thirty kilometer pataas, thirty to forty kilometer per liter ang ganito Honda Wave. Pero ito, halos wala pang fifteen kilometer, ubos na yung one liter. Ang bilis. Ginamit na rin to ng ibang ano, pinagamit na rin natin to. Tataka sila bakit ang lakas daw sa gas. Kasi yung motor nila tipid sa gas. Ngayon yung ginamit nila to, ang lakas daw sa gas. Yung nagtataka sila. Kaya yun, yan yung napansin natin. Tapos nakita natin na maitim yung buga ng tambucho, yung usok, maitim. Kaya ito, chinek natin. Yun, dahil dun sa may air, air mixture. Ito, air fuel mixture. Ayan. So yung ganun lang kapag malakas sa gas yung motor natin na decarburador, ha. Ganito yung pwede nating isuggest ko na check nyo rin. Baka dyan. Kasi ano to yung yung bago pa tong karburador eh. Ayan oh, mapapansin nyo medyo bago-bago pa yan eh. Pero kahit naman luma siya, hindi naman sana ganyan kalakas yan. Kahit luma na yung karburador. Dapat wala pang fifteen kilometer, naubos na isang litro. Yun. Tas kung hindi naman ganito yung motor nyo, halimbawa ang motor nyo eh mga modelo na, mag spark plug reading din kayo. Check nyo rin yung tip ng spark plug nyo, ito yung dulo. Check nyo kung masyado maitim. Ayan, overfeeding. Kaya nagiging carbon, kulay itim. Hindi nasusunog ng nasusunog pero sobrang dami. Sobrang dami yung sinusunog.
So yun. Ganun lang guys, sa decarburador na motor. Kung bakit malakas sa gas. Yan. Subukan muna natin i-adjust yung hangin niya. ten minor. So yun. Maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.